Yo, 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 yo! Isang magandang mapagpalang araw sa ating lahat mga kaswabe, mga master. Kumusta kayong lahat? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Panibagong episode tayo ngayon ng ating pamimingwit ngayong araw uli ng Sabado ngayon. So kahapon, nagtry kami dito sa spot na to. Wala kaming nahuli. So tatry uli namin ngayon. So baka sakali na naman makadali ng pang-ulam na good for one week. So anyway, kumusta mga kaswabe? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. And dito kami ngayon ulit sa ating uh, pamimingwit. Try natin, subukan natin ngayon. Alright! Kingfish yan, kingfish!
Oo, oh, kingfish.
Good morning, Bainamano.
Yan ang sinasabi nung mama na ganitong oras daw, seven kilograms daw nadali niya eh.
Bainamano ni Aaron. five thirty.
Ay, tara sana eh.
Oh! Ba, laka!
Yun ang sinasabi mo, ngayon ka na makadali. Mabuti nawala na yung ano dyan.
Tubo.
Nawala na yung mga bakal dyan.
Bakal dito?
<laughs> Ha?
Di ba? Nandito may bakal pa dito.
Oh, lakas oh. Sana huwag makawala.
Hindi makakawala yan.
Jig yan, jig na!
Lure.
Ah, lure!
Pag lure yan, hindi makakaano yan. Unless na lang na...
Dito lang. Lang sibad pa.
Ha?
Ay, dito na sa malapit.
Dito na sa gilid eh.
Sa malapit lang kumagat eh.
Ah, barakuda.
Parang pangalawang strike na niya yun eh.
Ayun na.
Barakuda.
Nakuda.
Pag ganyan, barakuda yan, malapit na.
Barracuda.
Kasi ako, nung nakaraan, malapit na kumagat eh.
King, King, King.
Kingfish! Oh, king!
Kingfish? Ay, laki!
Oh, laki barracuda.
Ang laki!
Sabi ko sa'yo.
Barracuda!
Hmm. Sabi ko sa'yo, barakuda.
Ang laki oh!
<laughs> Oh, black tail, oh.
Woo!
Sa akin kasi, dyan na rin kumagat.
Panalo.
Iangat ko na biglang kumurot siya. Sabi ko,
Dalawang ano, pangalawang strike niya. May strike na siya eh.
oh, yun, oh. Oh, laki. Taba.
Ay!
Ang taba pa naman yan, black tail pa naman yan.
<laughs> Ang laki oh! Ingay ba? Ganyan pa. Ang laki! Ang laki!
Woo! Taka isa rin.
five kilograms.
<laughs>
Wala, mga ano lang to.
Ayos!
Mga dalawa.
Hindi! Nasa tatlo yan.
Dalawa, tatlo.
Tatlo mahigit. Lakas. Lak eh kasi ang ano niya, ang panalo.
Kasama ka ba?
Five.
Tanong mo nga, pre, kung may kasama.
<laughs>
Five.
Meron yan.
Five ano pa lang eh, five thirty pa lang eh.
Oh, five forty-two. Lagay ito, di na lang. Paghangin eh.
Eh, pag patong, pa, asan, nasan ba yung kapihan? Ayan o. Ipatong mo sa loob. Pa, hindi, patong mo dyan. Patong mo.
Ito?
Dito.
Sarap pagkape, pagka may nadali na.
So yun mga kaswabe, nakadali na. three kilograms mahigit barracuda. Kaya kape-kape na muna.
Saan kayo? Petsa. Dito.
Yellowtail na barracuda. Alright!
Alright.
Dito kami sa housing bro.